Okay, Angela! Kumain ka na ba?
Opo.
Anong ulam?
Ano lang po, noodles lang po.
Noodles? Okay ka na sa noodles?
Yo. Opo. Wala naman po kasi kaming pera po. Hindi lang masarap na pagkain.
<laughs> Natawa yung nanay niya. Pero ang ano nun ha, parang, parang ang, na, nalungkot ako for you. Ilang beses kang kumakain ng noodles sa loob ng isang linggo?
Mga three times po.
Three times.
At least three times po. <laughs>
At least three times. Ano yun? Ah, as in meal o merienda? Ganun ba?
Mga meals lang po. Tapos po may crackers na lang po or milk.
Kanin.
Konti lang po. Mga dalawang kutsara po.
Alam mo, bilib din ako sa'yo ha, kasi di ba matalino kang bata? Buti hindi na-affect ng salt yung ano mo, sabagay bata ka pa <laughs> naman. Pero medyo na-alarm ako sa ganyan ha, kapag ka ano, kakain ka rin kahit ano, gulay, talbos ng kangkong, kamote, masarap yon.
Opo.
Pag nilaga, tas may konting, konting, konting bagoong lang, tsaka kalamansi, yum, yum yon. Tsaka okra, okrang nilaga, ang sarap nun, no?
Opo.
Hindi ba, Angela? Okay, so anong klaseng noodles bang kinain mo ngayon?
Yes po.
Baka naman kasi, <laughs> baka naman kasi ganito, no? Kumain nga siya ng noodles, akala natin kung anong noodles, pero ang ano pala niya, ang, ang peg pala niya ng, ah, ng noodles, yung kamukha nung nando sa baba natin. 'Di ba?
<laughs>
<laughs> O kaya yung ano, yung Ippudo, yung mga <laughs> ganun. 'Di ba? Baka mamaya Ippudo, kumain ka no, oh, noodles, ah, ah. Tapos nas- nasad ka, tapos biglang sinabi, Ippudo po ang kinain ko. <laughs> 'Di ba? Okay. Ah, sige. So anong flavor ng noodles ang kinain mo?
Ano po, yung chicken po, yung chicken noodles po.
Chicken noodles. Sabagay, ang sarap nun. I-favorite mo ba yon o talagang ano, um, wala lang choice?
Opo. Yes po, pag wala lang pong choice.
Mm, okay. O sige. Ah, kung bibigyan kita ng choice, ano ba ang masarap na kakainin ni Angela?
Um, I think para sa akin po, <laughs> lechon.
Ano?
Lechon po.
Lechon! Wow! <laughs> Panalo! Anong klaseng lechon ang gusto mo? Lechon manok? Kasi marami lechon, ha? Oh, lechon manok? Lechon baboy?
Yung ano po? Opo. Kahit, kahit tikim lang po.
Baboy? May lechon, may lechon baka pa. Ang sarap din ng lechon baka. Grabe, parang melts in your mouth yun. Nako, shucks. Ang sarap din nun, oo. Oh, anong lechon?
Yung lechong baboy po kasi po hindi ko pa po siya natitikman.
Totoo, hindi nga.
Opo.
Never pa?
Never in my life.
Ha?
Yes po.
Ilang taon ka na?
Magi eleven na po ako.
Kahit sa handaan, sa fiesta?
Wala po.
Hmm.
Nasanay lang po ako sa handaan, puro spaghetti lang. <laughs>
Ah, okay na rin yung may spaghetti. At least may spaghetti ano, inihahanda yung...
Apo.
Do you see how blessed you are na yung lechon na kahit tuwing Pasko sa ibang handaan natitikman nyo, pero tapos si Angela eleven na hindi pa nakaka-experience ng lechon ever. Pahinging pera! Sino mayaman dyan? Psst! Aaron! Sumweldo ka na kahapon! Akin na! Penging nine hundred, isang kilo yun ng lechon. Ha? Ngayon? Ngayon? Sa susunod na sweldo? Sa susunod na sweldo pa?